Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of twelve. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng I for the go! For today's video nga, samahan nyo na naman nga ako sa aking panibagong araw at panibagong kaganapan dito sa farm. Tinatamad pa sana akong bumangon sa mga oras na yan, kaso nga lang sabi nga ni mama, meron nga raw kaming bisita na talaga namang napakagandang artista. Sino kaya yun? Kaya naman ako nga ito gising na nga agad talaga naman baka nga si Ivana Alawi na nga yun. Char. Pero bago nga ang lahat, ibinuksan ko na muna nga pala itong mga bintana dito sa amin para naman pumasok na nga talaga yung hangin. Siyempre, konting emote-emote lang sa bintana. Pagkatapos ay nagtimpla na rin nga pala ako dito ng gatas para naman nga mainitan na nga ang tiyan ko. Nagising ko nga pala na kumakain na nga pala sila mama sa mga oras na yan, kaya naman lumabas na rin nga ako para makasabay na rin nga sa kanila. Another day, another blessings na naman nga talaga natanggap natin ngayong araw. Napakasayang araw na naman nga, paano ba naman sabay-sabay na naman nga kami kumakain dito sa labas habang talaga namang napakalakas ng sikat ng araw. Kahit nga si Kuya Moon ay medyo iniinis nga naman talaga si Baby Storm, talaga namang for the go pa rin nga talaga naman bawal ma-stress for today's video. Yes po, opo, meron mga nai-stress sa mga oras na yan, pero talagang kailangan pigilan. Paano ba naman eh, talaga naman papagalitan nga talaga tayo. Nyos ko, kaya nga pumunta dito sa farm para hindi ma-stress, tapos lalo lang nai-stress sa mga tao, ay talaga naman bumalik na lang tayo sa Mokong. Char! Maya-maya nga lang pala, nagpahinga lang pala kami sa mga oras na yan. Pagkatapos pinaliguan ko naman nga pala dito si Baby Storm. Sabi ko si Baby Storm lang, pero talagang binabasa ko, kaya naman ako rin naligo na rin. Bilis-bilisan ko na nga pala sa pagpaligo kay Baby Storm. Paano ba naman kapag talaga nga namang nagbabantay lang ako kay Baby Storm, talaga namang wala akong nagagawang kahit anong gawaing bahay. Halos hindi kasi talaga ako makakilos, lalo na nga kapag si Baby Storm talaga yung binabantayan ko. Paano ba naman kailangan ko nga talagang bantayan at baka mahulog na nga lang talaga mamaya-maya sa bubon. Charot. Maya-maya nga lang pala yan at umakyat nga pala si Kuya Mon sa puno ng langka. Paano ba naman kukuha nga siya ng langka? Paano ba naman yun nga ang ating ulam ngayong tanghali?
Pre, sana tayo healthy living na person. Healthy living? Kailan kaya ako magiging independent?
Para nga yung pagiging independent ko talaga naman next year na nga lang matutuloy. Syempre, charot-charot lang yan. Pwede rin namang bukas or pwede rin namang susunod na bukas. Nakaligo na nga pala ako sa mga oras na yan. Tutulungan ko nga pala si Mama dyan. Paano ba naman mag-iipon nga raw kami ng palapa for today's video? Para nga daw mamayang gabi talaga naman kapag sunog nga raw pala kami. Hindi man lang isang part ang susunugan namin, kundi napakaraming part. Doon nga talaga kami sa part na talaga namang napakaraming damo. Para nga talaga mabawas-bawasan talaga ang napakalalaki, talaga naman napakahabang damo dito sa amin. At nang matapos naman nga kami, and kumuha naman nga pala ako dito na maigagatong at ilagay ko na nga pala dito sa ilalim ng lutuan namin. And tada! Yan ang ating artista. Ay, grabe naman. Diba si Ate Wid lang naman talaga yung natin napakagandang artista for today's video na talaga naman napakaputi pa nga talaga at mamaya magiging tan na nga talaga to. Abay, kung hindi nyo alam kung anong color ang tan, i-search nyo na nga lang talaga sa YouTube or sa Google. Karating na din nga pala yung dada sa mga oras niya. Paano ba naman sinundo niya nga pala sila Tita Tan? Kasi ni Tita Tan yung kanyang mga anak na aso, kaya naman talagang ayan nga talaga naman sinundo na nga lang para magkasya nga sa tricycle. Hindi naman kasi kaya Tita Tan na magmumotor nga, paano ba naman napakalilikot naman nga talaga ng mga aso na yun. Ay, S C anak pala, paano ba naman nagagalit nga si Tita Tan kapag tinatawag kong aso ang mga anak niya? Nyos ko. Very dog lover ang mga person din eh.
Habang kami nga po pala nagchichill-chill dun sa labas, ayun nga po pala si Dada nga po pala sa mga oras na yun na nagluluto na nga po pala ng langka at tinulungan ko na rin nga at naglagay na rin ako ng asin.
Diyos ko, si Dada na nga lang daw bahalang dumagdag ng gatas ay este ng asin kapag nga daw kinulang. O di ba nagsari-sari lamang ang person for today?
Hindi ko nga alam kung ano ba nakain ko ngayong araw. Talaga naman very energetic nga talaga ako mag voice over. Baka bukas ay biglang bagsak ang voice over ko. Char. Akala niyo naman talaga kung sino yung artista dadating dito sa amin, no? Kung ngayon si Ate Win pa lang ang artista dito sa amin, sa susunod din talaga naman meron na talagang pupunta dito na artista. I-manifest na natin yan. <laughs> Kainan na nga po pala sa mga oras na yan. Kaya naman ayan nga, nilabas na rin nga po pala dito yung mga gamit para magsimula na rin pala magsikain. Ayan at hindi lang talaga si Ate Win dito ang artista, pati na rin yung mga aso. Paano ba naman sila nga talagang bidang-bida dito at sila nga talagang laging pinagmamasdan. Diyos ko, kailangan talaga pagmasdan itong mga aso na to at baka mamaya bigla na lang talaga mag-shoot sa bubon. Huy, napakalalim pa man din talaga ng bubon, talaga naman lampas pa talaga sa ulo ni Dada. Alam ko na hindi ganito yung natural ko na voice over, pero talaga ini-energyhan talaga ako ngayon, kaya naman ganito na nga lang talaga. Happy ang person for today. Dumalaw nga pala dito sila mami siya sa may farm. Paano ba naman i-brand out nga daw sa mukha nga talaga naman sobrang init at talaga naman napaka-boring. Kaya naman pumunta na nga lang daw pala sila dito para naman kahit paano ay makapag-enjoy-enjoy nga talaga, makapag-bonding naman nga ang mga aso. Uy, di ba mga aso inintindi? Sa mga oras nga pala na mangunguha sana si Tito Andoy dyan ng buko, kaso nga ay wala na nga daw talaga dito mga buko, kaya naman tinigil na lang nga talaga namin. Puro na raw kasi matitigas kaya naman talaga hindi na nga lang talaga kinuha. Ay meron pala kami kinuha pero tinigop na lang talaga namin yung sabaw. Shoutout nga naman talaga sa amin napakasipag na tito na si Tito Idol. Eh, baka Sandros T V Vlogs yarn. Para nga po pala sa mga taong hindi nakakakilala sa kanya, siya nga po pala si Sandros T V Vlogs, kaya naman i-follow nyo na yarn. Mga oras nga pala, na kanya-kanya na nga pala kami dyan ginagawa. O, di ba kanya-kanya ginagawa tapos meron mga natutulog. Naglabas na nga pala sila dyan ng kutsyon para ba naman sobrang presko naman nga talaga dito sa labas. Maya-maya nga lang ay at nagluluto nga pala si Tito Sky ng pang-ulam dyan. Paano ba naman ay talaga namang napakasarap nga naman talaga magluto ni Tito Sky. Ulam nga pala yan ng lahat, kaya naman talagang meron din nga kami dyan. Maya-maya nga lang pala napagod nga Disney Princess nyo, kaya naman ayan nga pa, upo-upo na muna nga ako at pahiga-higa na muna ako dito sa kutsyon at matutulog nga sana ako kasi hindi ako magkatulog. At dahil hindi nga pala ako magkatulog na pag-isip-isipan nga namin na kumuha na nga lang ng balingbing. Medyo abot ko naman nga sa mga oras na yan, kaya naman ang mga galawan ko ay medyo abot na pangarap. O di ba abot kamay na pangarap yun. Maya-maya nga lang na marami na nga pala nakuha namin, ay talaga naman dinagdagan pa namin para ba naman hindi pa yan sapat, aba. Doon nga sa part na hindi ko na nga talaga abot ay si mama na nga lang talaga yung kumuha, kaso nga lang ay bigla nga nahulog. Buti na nga lang at hindi nga talaga hukay at saka bangin ang nahulugan nito. Aba ay masasayang lang, napakasarap pa naman. Nung medyo marami-rami na nga pala nakuha namin na pag-isip-isipan namin na tigil na nga talaga ang lahat. Huy, napaka-O A. Di ba yung artista natin biglang namulot ngayon ng balimbing? Binalatan at sinape ko na rin nga po pala sa star sa mga oras na yan ng balimbing at pagkatapos ay kakainin rin namin. Bale patapos na rin nga po pala ang ating video. Kaya naman sana ay nag-enjoy kayo. Yun lang, salamat, bye-bye and God bless! Huy, napakabilis!